Sa Cotabato City, arestado ang isang negosyante sa entrapment operation dahil sa pagbebenta ng mga pekeng government I D. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kinilala ang naaresto sa alias na Nan, twenty-eight taong gulang, residente ng Rosary seven, Cotabato City. Ikinasa ng otoridad ang operasyon alas kwatro ng hapon, araw ng Lunes, June nine sa Governor Gutierrez Avenue, Cotabato City. Narecover mula sa sospek ang isang pirasong one hundred peso bill, isang pirasong driver's license at isang national I D. Sa ngayon, nasa kustodiya na ito ng Police Station two ang naarestong individual para sa wastong disposisyon at dokumentasyon habang nakabinbin ang inquest proceedings. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.